Magandang salubong sa bagong taon ang hatid ng national government para sa nagpapatuloy na Marawi rehabilitation. Bago magbagong taon ay inisyu ni Pangulong Bongbong Marcos ang Administrative Order fourteen para bilisan ang recovery, reconstruction at rehabilitation efforts sa Marawi City. Inaatasan ng A O number fourteen ang national government agencies na direkta makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan para sa agarang implementasyon ng mga proyekto. Peace and order sa Marawi at karatig lugar ang pinatututukan sa D I L G. Habang ang pagpapabilis sa housing programs ang toka naman ng Department of Human Settlements and Urban Development. Pinatututukan naman sa D P W H ang restoration ng public utility services gaya ng supply ng kuryente at tubig sa mga apektadong lugar. Inaatasan rin ng D O H at D S W D na ibigay ang health and food needs ng ating mga kababayan doon. Habang ang pagbibigay naman ng trabaho sa mga residente ng Marawi ang pinatututukan sa Department of Trade and Industry. Para kay Marawi Representative Zia Alonto Adiong, mainam ang hakbang ng national government sa kanilang mga taga-Marawi, lalo na ang pagtanggal sa burokrasya sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno na siya nagpapabagal raw sa rehab. Inaasahan raw ngayon ng mga taga-Marawi ang mas mabilis na rehabilitasyon sa kanilang lugar sa bagong taong twenty twenty-four. Tiniyak naman ni Adiong ang suporta nila sa Kamara para siguruhin ang tuloy-tuloy na pagsasaayos sa Marawi City. Buwan ng Mayo taong twenty seventeen nang sakupin ng Maute Group ang Marawi. Libo-libo mga residente ang naapektuhan ng giyera at umalis ng Marawi para sa kanilang kaligtasan. Sa mga panahong iyon ay isinalang ni dating Pangulong Duterte sa martial law ang buong Mindanao. Pagkatapos ng ilang buwang bakbakan ay nabawi rin ng pamahalaan ng Marawi buwan ng Oktubre sa kaparehas na taon. Nag-iwan ng malaking pinsala sa buong Marawi ang nangyaring krisis.